Audio Jungle. Audio Jungle.
Ito yung kambing dito sa Palawan na kumakain ng hotcake at nagsasalita. Oh, salita ka muna, no? Hingi ka ng hotcake. Oh, hingi hotcake. Oh, hotcake. Oh. Oh. Sarap, sarap. Sarap, sarap, sarap. Oh. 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 Sarap, sarap. Sarap, hotcake. Ito yung kambing dito sa Canique, Taytay, Palawan na nagsasalita. Kumakain ng hotcake, ng uh, biko, kahit puto, kahit kanin. Ito yon, nagsasalitang kambing. O, magsalita ka na.
Dong, oh. Goy. Dong, oh.
Ano ba yan?
Ito, hinog na. Ay! Dong! Ding dong! Nga.
Kuan gini siya ay.
Hmm. Nga. <laughs> Hilahin mo ba yung tali ba? Goy.
Ha? Nasaan?
Dong, oh, dong, oh. Dong. Dong.
Ah, hindi tawag yan, Dong. Alarm lang yan, alarm.
Kumakain ng hotcake. Oh, hotcake yan ha, hotcake.
Ito din po yung kambing na nagsasalita. Ano, magsalita ka muna bago ka bigyan ng hot cake. Salita! Ha? Ah, hindi na kita bibigyan. Ayaw mo magsalita eh.